Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Inna at Euan, nagkamabutihan sa isla. Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Mga kaganapan sa Shining Inheritance. Sa labis na selos ni Amy, nalaglag sa dagat si Inna sa lakas ng pagkakatulak niya. Mabuti na lang at to the rescue at agad na tumalon si Euan sa dagat para sagipin ang ating bida na si Inna. Walang abog-abog na nilangoy ni Euan ang dagat para masiguro na maligtas itong si Inna. At nang abutan ni Euan si Inna, nawalan na ito ng malay. Naiwan sila ng ship na sinasakyan nila, kaya napadpad ang dalawa sa isang isla. Isla kung saan tanging si Inna at Euan lang ang tao. Gumawa ng paraan si Euan para iligtas si Inna. Hindi ka pwedeng mawala, Inna, wika ni Euan habang sinasagawa ang CPR kay Inna. Hindi nagtagal, ang ating bida na si Inna ay nagkaroon na ng malay. Pagdilat ng mga mata ni Inna, si Euan agad ang bumungad sa kanya. Maging si Inna ay hindi makapaniwala. Nagawang sagipin ni Euan ang buhay niya sa kabila ng hindi nila pagkakaintindihan. Labis ang pasasalamat ni Inna kay Euan at nilagay niya ang sarili niya sa peligro para lang iligtas si Inna. Ngunit hindi pa rin mawala sa isip ni Inna kung bakit ginawa ni Euan ang lahat ng iyon. Nagtalo ang dalawa sa isla. Hindi kasi naniniwala si Euan na ang girlfriend niyang si Amy ang tumulak kay Inna para malaglag ito sa dagat. Kaya nagkaroon ng komosyon sa pagitan nilang dalawa. Parang aso't pusa kung mag-away ang dalawa. Iiwan sana ni Inna si Euan sa pagtatalo nilang dalawa. Nang biglang sumigaw si Euan at masugatan ito. Kaya no choice si Inna kundi balikan si Euan. Ginamot ni Inna ang sugat ni Euan at nagdesisyon na hindi muna sila mag-aaway hanggat nasa isla silang dalawa. Dahil kailangan nilang magkasundo para mailigtas ang buhay nilang dalawa. Nagdeal ang dalawa na magkakasundo muna sila. Sa pagkakataong ito, nagkaroon ng oras ang dalawa upang makapag-usap.
tungkol sa mga bagay-bagay na hindi nila mapagkakasunduan. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nilang dalawa, humingi na rin ng tawad si Euan sa lahat ng ginagawa ng kambal niyang si Joanna kay Ina. Hindi raw alam ni Euan na ganoon ang ugali nitong si Joanna. Hindi raw gusto ni Euan ang lahat ng paninira at pang-aapi na ginagawa ni Joanna dito kay Ina. Dito ay nagkasundo ang dalawa na magbabati na sila at magkakaayos bilang utang na loob sa isa't isa. Masaya sila dahil sa kabila ng hindi nila pagkakaunawaan, nagawa pa rin nilang magmalasakit sa isa't isa. Habang nag-uusap ang dalawa, naitanong ni Euan kay Ina kung ano ang dahilan at bakit nga siya nahulog sa dagat. Dito sinabi ni Ina ang buong katotohanan. Tinulak ni Amy kaya siya nahulog sa dagat. Nagimbal nga si Euan sa rebelasyong sinabi ni Ina. Ngayon ay naniniwala na siya kay Ina na walang maidudulot talaga ang salot na si Amy. Manang-mana sa mami niyang si Lani. Nangako si Euan kay Ina na pananagutin niya si Amy sa ginawa kay Ina dahil hindi tama ang ginawa nito sa kanya. Masyadong naging brutal at hindi na kontrol ni Amy ang ugali, kaya ganoon ang naging resulta. Mas naging pabor tuloy kay Euan ang nangyari dahil magkasama sila ngayon ni Ina. Mas pinabuti lang ni Amy ang naging relasyon ni Ina at Euan dahil sa katangahan niya. Kaya ngayon magkasama ang dalawa at nagkakamabutihan na. Habang si Ina at Euan ay nag-aantay ng taong magsasalba sa kanila sa gitna ng isla, abala sa paghahanap ng solusyon si Francis upang mahanap si Ina at Euan. Nakiusap siya sa leader ng feud upang ibalik ang ship dahil nalaglag sa dagat si Ina at Euan. Agad naman na nag-utos ito para ipabalik ang ship. Samantala si Amy, hindi na mapakali dahil inuusig siya ng konsensya sa ginawa niya kay Ina. Dahil sa kanya, dalawang buhay ang nalalagay sa peligro ngayon. Nadamay pa si Euan dahil sa pagiging concern kay Ina. Napansin ni Francis ang pagiging aligaga ni Amy. Halata na may tinatago siyang lihim na hindi masabi kay Francis. Diretsahang tinanong ni Francis si Amy kung may kinalaman sa pagkahulog ni Ina sa ship. Walang nagawa si Amy kundi ang umamin. Galit na galit si Francis sa ginawa ni Amy.
Masyado raw pinag-iinitan ni Amy si Ina kahit wala itong ginagawa sa kanya. Sobra-sobra na kasi ang inggit sa katawan ni Amy. Kahit inggit na inggit siya kay Ina, dahil kahit walang gawin si Ina kay Euan, patuloy pa rin ang paghanga ni Euan kay Ina. Hindi katulad ni Amy na kailangan pang magpaganda at magpapansin kay Euan para lang bigyan siya ng atensyon nito. Binalita ni Amy kay Sonia ang nangyari kay Euan, kaya agad na nagtungo si Sonia sa lugar kung saan ginanap ang gala. Alalang-alala si Sonia para sa kaligtasan ng anak niyang si Euan. Laking pagtataka nila kung bakit sabay si Euan at Ina na nawawala ngayon. At isa pa sa pinagtataka nila, bakit parang sigurado si Amy na nahulog si Ina sa dagat at sinagip ito ni Euan. Nagkaroon sila ng duda na baka dahil kay Amy kaya nasa panganib ang buhay ni Euan at Ina. Nakarating na rin kay Lola Aurea ang nangyari at nag-aalala siya sa kalagayan ni Ina. Nagpatulong na sila Sonia sa mga tauhan sa nasabing dagat at wala silang nakita na kahit anino ni Ina at Euan. Inabot na nga ng umaga ang paghahanap nila. Habang si Ina at Euan ay naghanap na rin ng makakain nila sa isla. Masaya ang dalawa at hindi naisip na nawawala sila dahil ine-enjoy na lang muna nila ang nangyayari. Nasurvive nilang dalawa ang gutom na nararamdaman nila. Pagkatapos kumain, nag-usap muli si Ina at Euan. Sa pag-uusap ng dalawa, hindi mapigilan ni Euan na hindi umamin sa nararamdaman niya para kay Ina. Tuluyan na siyang nahulog kay Ina habang nasa isla sila. Naglapit ang mukha nilang dalawa at akmang magdidikit ang kanilang mga labi. Maya-maya isang sigaw ang narinig nila, kaya nahinto ang dapat na paghahalikan nilang dalawa. Si Francis kasama ang mga rescue team. Agad na nilapitan ni Francis si Ina at kinamusta. Sunod na dumating sila Amy kasama sila Sonia. Nagpasalamat sila dahil ligtas ang dalawa. Nagtataka na lang sila dahil magkasama ang dalawa. Pinaliwanag ni Ina ang nangyari at napahiya si Amy sa harap nila. Ikaw pala ang dahilan kung bakit muntik nang mawala sa amin si Euan, wika ni Sonia. Tuluyan na kayang magagalit si Sonia kay Amy? Ano kaya ang susunod na hakbang ni Ina laban kay Amy? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Shining Inheritance. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.